Kahit kailan naman daw talaga ay sablay etong si Mister Robin Padilla. Tila ba siya yung aburido at aligaga ngayon? <laughs> Dahil gusto niyang masiguro, siyempre, na makakapasok yung um, sampu na senatoriables ng P D P Laban. Pero yun nga, kailangan niya pa rin na makasiguro na meron pang iba na kaalyado nila, kaalyado ni Sara Duterte, or pwedeng um, magtanaw ng utang na loob kay Sara Duterte at kay Robin Padilla nga. Kaya ayan, nag-i-endorso pa rin ng iba. Ewan ko kung anong klaseng laro sa politika itong ginagawa na itong mga ito. Pero yun nga, ganito nila ilako ang isang Quiboloy. Halimbawa, si Quiboloy. Kasi ang sabi niya dito, kahit isang beses, hindi trinaydor ni Pastor Quiboloy si Digong. Yan ang sinabi ni Padilla. So parang ito na yung basihan <laughs> na dapat iboto ng mga kababayan natin ang isang hindi nagtatraidor kay, kay Duterte. Ang isang uh, senatoriable na magiging magiging taga-suporta at dikit kay Duterte hanggang sa dulo. Yun ba yun? Yun ba ang intensyon ng mga katulad niyo, Mister Robin Padilla? Kaya ba kayo nagsenador at dadagdagan niyo pa ng mga katulad ni na Philip Salvador at Quiboloy? Diyos ko, maawa naman po kayo sa bansa natin at sa mga kababayan natin na, na hindi na masyadong ini-exercise yung kanilang um, karapatan or kaalaman to discern. Come on, mag-isip tayo. Dahil tignan nyo naman kung, kung ano, harapan, harap-harapan po kayo na ginagago ng mga taong nasa paligid ni Digong, katulad ni Mister Robin Padilla. Pero tuwang-tuwa pa rin kayo. Anong klaseng prinsipyo meron kayo? Kahit isang beses daw ay hindi tin- tinaydor. So ano, iboboto ba natin si Quiboloy dahil hindi tinatraydor si, si, uh, si Digong? Diba? Yung isang taong napakaraming kaso, yung isang taong most wanted ng F B I, at maraming karumal-dumal na akusasyon, yun ba ang iboboto? At dahil lamang hindi or loyal kay Digong, ay iisipin nyo na karapat-dapat, nagkakamali po kayo. Por Diyos por Santo.